Naranasan mo na ba ang ganitong sakit?
Cervix cancer stage two B.
Mm.
Wala ko ginatake nga lain nga mga produkto kundi ang dinhi ra sa Dok Alternatibo nga uh, kamong mga nag
Ang cervical cancer ay ang pagkakaroon ng abnormalidad na selula ng kwelyo ng ating matres. Ang kwelyo ng matres o cervix ay ang ibabang bahagi ng matres. Ang cervical cancer ay maaring matagumpay na magamot kapag ito ay nalaman ng mas maaga sa pamamagitan ng pagpapa-examine kada anim na buwan o kada taon na tinatawag na P A P test o P A P smear. Kaya importante ang pagpapa-Pap smear kada taon upang malaman ang mga posibleng pagbabago sa selula ng cervix bago pa man ito mauwi sa cancer. Ang mga senyales ng cervical cancer. Una, abnormal na pagdurugo ng ari, kirot habang nakikipagtalik, pananakit ng balakang o puson, abnormal na vaginal discharge, pananakit ng ari habang umiihi, at pagbabago sa dami at haba ng regla. Mahalagang magpakonsulta kaagad sa eksperto kung mayroong kahit isa sa mga senyales na ito dahil ang early detection ng kahit anong cancer ang pinakamabisang paraan para talunin ito. Masusolusyonan ang cervical cancer na hindi nadadaan pa sa operasyon. Masusolusyonan ito sa Dok Alternatibo sa pamamagitan ng natural na pamamaraan, ang pagsunod sa seven days cleansing program at pag-undergo ng vitamin C I V ng Dok Alternatibo. Pakinggan po natin ang testimonya ni Missus Laura G. Acero ng Southern Leyte, kung saan siya ay mayroong cervical cancer. Ngayoy gumaling dahil sa pagsunod sa seven days cleansing program at pag-undergo ng vitamin C I V infusion ng Dok Alternatibo. Pakinggan natin.
Si Laura G. Acero, taga Salvacion Sugod, Southern Leyte, nagpanuigon og singkwenta y tres. Ako mga upat na ka tuig siguro ko naka-take sa vitamin C.
Mm.
Ang epekto sa akong lawas sa vitamin C kanang kuan, lig-on, uh, skin o kanang maayo ang paminaw sa akong panglawas.
Mm.
Kuan ko kanang cervix cancer stage two B.
Mm. Mm.
Wala ko ginatake nga lain nga mga produkto kundi ang dinhi ra sa Dok Alternatibo nga uh, kamong mga nagipaminaw karon, uh, anhi na mo diri sa atong uh, outlet diri sa Sugod aron mo apil na pud mo sa pagpalit nining mga produkto sa Dok Alternatibo aron ninyong makuha ang kaayuhan sa inyong mga balatian kung unsa may inyong gipamati karon. Ako si Laura G. Acero, taga Salvacion, Sugod, Southern Leyte, singkwenta y tres.
Para sa herbal at natural na lunas, bumisita sa pinakamalapit na Dok Alternatibo sa inyong lugar. Tumawag lang sa zero nine four six, nine six seven, three two one one. Para sa kadagdagang kaalaman, don't forget to subscribe and click the notification bell.
Ito si Daisy Arañez para sa Balitang Pangkalusugan.